Ang ating bansa. Dahil tayong mga Pilipino ay likas na masipag. Sana po ipagpatuloy natin ang ating mga hinaing at panawagan na B B M resign! B B M resign! B B M resign! Maraming salamat po.
Kapitana. Hello. <laughs> Ayaw ko. Ayaw ko, nahiya ako eh. Nahiya ako. <laughs>
Hanggat marami ang nagdodruge. Ay, druge na druge yan.
Ano masasabi mo? Sasama ka rin doon sa party nila sa Thailand?
Ay, ayoko sumama doon. Pera natin yun eh.
Ha?
Hindi ko kayang pumunta ng party-party sa Thailand na pera ng taong bayan. Hindi baling nanlilimahid ako at mamalimos. Huwag lamang kuhanin ang pera ng taong bayan.
Wow. Okay.
Diba? Ano, sinasabi ko lang ako. No way, wala akong pakialam kahit na mahirap ako basta hindi ako magnakaw.
Eh ano masasabi mo? May mga ano pa daw ha? May malaking uh, offer daw pag binanatan si Sara at saka si ano, Imee.
Ay, ah, pera natin yun, mga walang hiya sila. May, may, may katapusan din ang mga yan. Oh, maniwala kayo sa akin.
Attorney Raul Lambino,
Wala akong pakialam.
Mike Defensor, Tom Ongab, at si Attorney Glenn Chong.
Ha? Ano? I love you too! Love you more! Mm. Kahapon po, galing ako ang Divisoria bago ako pumunta rito. Ang nagkasa, ang nasakyan kong uh, sasakyan ay Grab. Naging mas matindi yung pagpapalitan namin ng ano, ng conversation. Kasi sinabihan pa naman ako na, bakit hindi nyo kasi hinihintay mawala or maka, makagraduate ang ating Pangulo? Walang patutunguhan itong ginagawa
Mahal nating Pilipinas.
Para makapasok sa loob.
nyo. Imagine nyo, kulang na lang ipukpukin ko ng martilyo yung putang ina.
Meron doon eh. Hindi na kayo binibig.
Ayoko na.